Noong unang panahon, sa isang bayan na nakatago sa gilid ng isang malalim na kagubatan, mayroong isang grupo ng mga kababaihan na tinatawag na ang mga Mutya ng Tinig. Sila ay kilala hindi lamang sa kanilang kagandahan, kundi sa kanilang mga tinig na parabang mula sa mga anghel. Ang kanilang mga pag-awit ay nagdadala ng ligaya at kapayapaan sa sinumang makakarinig. Ang bawat pagtatanghal nila ay isang pagdiriwang para sa mga tao sa paligid. Ang bayan ay nag-aabang sa bawat pagdating ng grupo at ang kanilang konsyerto ay laging dinadagsa ng mga tao mula sa malalayong lugar. Isang gabi, nagpasya ang mga Mutya ng Tinig na magdaos ng isang espesyal na konsyerto sa isang bayan na napapalibutan ng kagubatan. Ang konsyertong ito ay espesyal dahil ito ang magiging pinakahuli ng pagtatanghal bago sila magpahinga. Ang gabi ng konsyerto ay puno ng kasiyahan. Ang mga ilaw ay kumikislap at ang entablado ay nagliliwanag sa ilalim ng malamig na liwanag ng buwan. Ang mga Mutya ng Tinig ay nagpasimuno ng kanilang mga pag-awit at ang kanilang mga tinig ay tila lumilipad sa hangin, humahaplos sa mga puso ng mga tao. Ang lahat ay tila lumulutang sa saya. Ngunit habang ang gabi ay lumalalim, isang malamig na simoy ng hangin ang nagsimulang pumasok mula sa kagubatan. Ang mga ilaw ay unti-unting nangdim at ang paligid ay tila nagiging mapanganib. Ang ilan sa mga tao ay nagkaroon ng kakaibang pakiramdam, ngunit karamihan sa kanila ay ipinagwalang bahala ang mga pangyayaring ito. Mula sa dilim ng kagubatan, ang mga mata ay kumikislap at ang isang malalim na alulong ang pumailanlang. Isang gabing madilim na ang mga Mutya ng Tinig ay biglang nagkaroon ng kakaibang pakiramdam. Hindi nila alam kung bakit, ngunit ang kanilang musika ay tila hindi na umabot sa mga tainga ng mga tagapakinig. Habang patuloy silang umaawit, isang masamang presensya ang nagsimulang umikot sa paligid ng entablado. Ang mga aswang, kalahating tao at kalahating aso, ay lumitaw mula sa kagubatan, puno ng galit at uhaw sa dugo. Ang kanilang mga mata ay naglalagablab at ang kanilang mga pangil ay matatalim. Sa isang iglap, ang mga aswang ay sumugod sa entablado. Ang mga Mutya ng Tinig ay hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. Ang ilan sa kanila ay nahulog sa lupa, ang iba ay napilitan na tumakas sa kagubatan. Ang mga tao sa bayan ay nagsimulang magtakbuhan, ngunit hindi maikakaila ang pagkataranta na dulot ng mga aswang. Ang gabi ay naging isang eksena ng kaguluhan at takot. Si Amara, ang pinakabata sa grupo at ang pinakamalakas ang boses, ay isa sa mga nakaligtas sa unang pagsalakay. Ngunit bago siya makalayo, isang matandang babae mula sa kagubatan ang lumapit sa kanya. Ang matandang babae ay tila hindi natatakot sa mga aswang. Siya ay mayroong mga puting buhok at suot na puting damit na tila gawa sa mga telang may mahiwagang simbolo. Bumulong siya kay Amara ng isang mensahe. Ang halakhak ng buwan ay muling magdadala sa kanila. Ikaw ang susi, Amara. Ang huling awit ay hindi pa tapos.
Matapos ang trahedya, si Amara ay nagtago sa isang liblib na lugar, malayo sa mga tao, at nagdalawang isip sa kahulugan ng mga salitang iyon. Bagaman siya ay nagtangkang magpatuloy sa buhay, ang mga gabi ay puno ng takot at pagkabahala sa kanyang isipan. Ang kanyang puso ay puno ng guilt dahil hindi niya nailigtas ang kanyang mga kapwa mang-awit at ang kanyang mga alaala ng gabi ng trahedya ay hindi nawala. Paglipas ng mga taon, isang bagong grupo ng mga kabataang babae ang nagbuo ng kanilang sariling grupo na tinawag na ang Bagong Tinig. Sa kabila ng mga babala at mga alamat tungkol sa trahedya, nagpasya silang magdaos ng kanilang konsyerto sa parehong entablado kung saan nangyari ang pagkawasak. Sa gabing iyon, ang kanilang mga tinig ay puno ng sigla at pag-asa, ngunit hindi maikakaila ang takot na pumapalibot sa lugar. Si Amara ay hindi mapakali, kaya't sa kabila ng kanyang takot, nagpasya siyang pumunta sa bayan upang suriin ang mga nangyayari. Nakatayo siya sa likod ng mga kabataang mang-awit, hindi upang lumahok kundi upang bantayan ang kanilang kaligtasan. Habang ang konsyerto ay umaandar, ang simoy ng hangin ay muling lumamig, at ang buwan ay tila lumiliwanag ng mas maliwanag kaysa dati. Makalipas ang ilang sandali, naramdaman ni Amara ang pamilyar na alulong mula sa kagubatan. Ang mga aswang, tila mas mabangis at mas naguguluhan, ay nagsimulang lumitaw mula sa dilim. Ang mga kabataang mang-aawit ay nagpatuloy sa kanilang pag-awit, ngunit ang kanilang musika ay tila hindi umaabot sa mga aswang. Si Amara, sa kabila ng takot, ay tumayo sa gitna ng entablado at nagsimulang umawit. Ang kanyang tinig ay naglalaman ng lahat ng sakit, pag-asa at tapang na naipon sa kanya sa loob ng mga taon. Habang umaawit si Amara, ang kanyang tinig ay tila humaplos sa mga kaluluwa ng mga aswang, unti-unting pinapayapa ang kanilang galit. Ang mga aswang ay nagsimulang maglaho sa hangin, ngunit si Amara ay naramdaman ang kanyang sariling lakas na unti-unting nawawala. Ang kanyang huling awit ay isang sakripisyo, isang pagsubok na tapusin ang sumpa na nagdulot ng trahedya. Matapos ang kanyang pagtatanghal, si Amara ay naglaho sa dilim kasama ng mga aswang. Ang kanyang sakripisyo ay nagbigay daan sa kapayapaan sa bayan, ngunit ang kanyang kwento ay hindi nagtatapos doon. Ang mga tao sa bayan ay naniniwala na sa tuwing sisikat ang buwan, ang boses ni Amara ay naririnig pa rin, umaawit mula sa kalaliman ng gabi. Ang kanyang tinig ay naging simbolo ng kapayapaan at pag-asa para sa lahat, isang alaala ng kanyang tapang at sakripisyo na hindi malilimutan.